BI. Di ba? Ito na talaga, siya pala si Charlie talaga.
Ellen Adarna bumili ng bagong TV at kasama niyang bumili ang kanyang dalawang kaibigan. Namili nga sila ng malaki at magandang brand. Magpapalit na nga ng bagong TV itong si Ellen. Hindi nga malinaw kung siya ay maglilipat bahay na nga ba. Pero ang kanyang madalas na kasama ngayon ay ang kanyang mga kaibigan.
BI? BI? Ito talaga magastos, magastos, magastos. Magastos. A neighbor.
You're the devil.
Evil! Ikaw, alam mo na sino talaga yung BI. Ito talaga yan.
Hindi, maganda sale, maganda sale.
Alam mo na.
Bankrupt influence.
BI. Di ba? Ito na talaga, siya pala si Charlie talaga.
Love trip nga ang isa nilang friends na tinawag nilang bankrupt influence. Ang dami nga kasi nitong inaalok na magagandang bilhin at talagang napagastos daw si Ellen dito. Enjoy naman ang kanilang shopping together.
Iba ang feeling, ay, iba ang <laughs> level ng peace ng mind ko kapag may pera ako, feeling ko, the world is healing eh.
Make the world a better place.
Yeah.
Magaling din palang mag-model itong si Ellen Adarna. Pang Miss Grand International ang kanyang walk. May pa-turn around pa nga at heart shape with flying kiss. Bagay nga sa fashion show itong si Ellen. Kayang-kaya ngang dalhin ang kanyang sarili.
So what can you say about the art of Vito Selma?
Oh, I am so amazed. He is so creative that he was able to transform
Transformers.
Trash into something that is can be gold.
Blooming din si Ellen Adarna ngayon nang interviewin ng kaibigan tungkol sa achievement ng kaibigan nilang si Vito Selma. Ang mga art nga raw ni Vito ay nagdala sa isang fundraising sustainable art exhibit with the Ayala Foundation. Kasama nga dito sina Solenn Heussaff.
Ayon nga kay Ellen, magandang nai-transform ang trash into something beautiful at worth it ito at very helpful. Nag-enjoy nga si Ellen sa art exhibit na ito. Maraming magagandang art ang nabuhay at napaganda ng mga magagaling na artist. Kabilang na nga dito ang kanyang best friend na si Vito.
Oo. Ah.
Proud na proud ang ngang kaibigan kay Ellen. Sama-sama nga sila dito sa art exhibit. Kasama rin ang mama ni Ellen.
Please go and enter Project Gallery. It is now open to the public. And please bid. If not, lagot kayo. Charot.
Let's give them a round of applause.
Kabilang nga sa Art Exhibit Foundation sina Solenn, Vito at Leroy. Masaya sila na makatulong sa community gamit ang art na pinaghirapan. Sabi nga sa caption, "A very high art social night with these three amazing humans. Using the power of art to help communities, and they are very happy to do it." Magkakasama naman sina Ellen at ibang kaibigan niya, sina Beauty Gonzalez. Nag-celebrate ng birthday ng asawa ni Beauty. Marami ang set of friends si Ellen, lalo na kapag siya'y nasa Cebu. Nandito ang kanyang mga closest friends. More barkada, more happiness.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday.
Nag-prepare nga ng get-together si Beauty para i-surprise ang birthday ng kanyang asawang si Norman Crisologo. Kakaiba naman ang birthday cake kasi ang ginamit na candle ay malaki at malapad. Very resourceful nga nila, kung ano lamang ang available sa bahay ay ayos na. Ang sweet-sweet nga ng mag-asawang ito sa harap ng kanilang mga friends, ganito sila ka-open up sa bawat isa.
60 ka na!
Pa talaga ang kaswitan ni Beauty Gonzalez sa kanyang asawa mula noon hanggang ngayon.